Binigyan ko ako ng isang linggo para tanggalin niya. Tatanggalin ko po lahat yan. Isang linggo lang yung hiningi ko para
Kailangan mo ng tulong pagtanggal. Hindi na.
Pasensya na po, pasensya na po.
Mo kagad. Galing ako dyan eh.
Sige ma'am, ako na ho nakikisuyo.
Galing ako dyan.
Pasensya na.
Ang sabi ko sa inyo.
Okay.
Maging din ako. Pero pag nag-operation ako, hindi ako ganyan.
Ma'am, ako na po nakikisuyo.
Kilala ko niya. Umalis ka na, huwag ka makialam. Ako nakakaalam.
Pasensya na po.
Kahit dito kuya eh, sa PDS.
Ay! Halika dito! Halika!
Huwag ganun kuya ah.
Hindi,
Oy, oy, oy! Teka, teka, teka!
Magtatanong ka muna.
Teka, magtatanong ka.
Monitoring din ako kuya ng DPS.
Ano ba sabi ni Yorme?
Galing ako doon.
Ano ba sabi sa atin?
ilalagay ko po sa...
Maging magalang, maging maano sa mga tao, ha?
Sinabi ko sa'yo, huwag mo itatapon. Isasampa yan. Hindi ko mo government employee tayo kuya, gagamitin mo kagad.
Okay na na?
Pasensya na po, pasensya na po.
Galing ako dyan eh. Galing ako dyan.
Ako na ho nakikisuyo. Pasensya na.
Ang sabi ko sa inyo.
Okay.
Maging maano tayo. Public servant tayo eh.
Mahinahon, ha? Mahinahon, ha? Hindi po pwede yung brusko-brusko.
Boss, wala lang ano, tatay. Isasampa na kami, boss.
Sir, ako na ano, sinabihan ko siya huwag mo itapon, lilinis ko yun eh.
Oo nga, eh. Kulit eh.
Tinapon eh.
Boss, dali mo muna namin sa dulo truck.
Sige na. Sige na.
Alam nila na ano eh.
Okay na, okay na. Last, balik kayo dito, ha? Teheron tayo.
Ano nakaraan sir? Walang gobyerno. Kulang lang, bahala kami dito. Kayabangan lang.
Na-accident po yun. Sa District 5. Oh.
Oo, tagal na nito. Nung nakaraan pa. Ilang beses
Tatlong mayor na dumaan dyan.
walang nangyayari. Wala. Pero pumunta dito yung public highway.
Tanungin muna. Boss! Boss, sa inyo ba yan? Mga abubot na yan? Mga abubot?
Pakialis na lang daw po.
Tanggalin nyo na lang daw.
Ah, tulungan namin kayo. Oh, ayan. Oh, boy, boy, maging magalang ha. Ayoko ng brusko yung dating ha. Tulungan na lang sila. Ang hirap.
Okay ba kayo dyan? O, yung mga ano ha? Nanay, tabi nyo. Bawal maglabas na ng mga ano na hindi, ha? Hindi kasi po yan ano, daanan yan eh, ha? Hindi naman yung imbakan ng ano eh. Kaya! Kaya! Nagpapasalamat na yung mga ano doon, taong bayan. Kasi, aaksyonan na daw. Ang tagal-tagal daw na nila.
Kaya sa mga taga-ibang
Wala daw gobyerno.
Meron, galing na nga yung
Galing na kami.
Ngayon.
Hindi, no, hindi, no, nakaraan sir.
Dati. Yan ang sabi. Ay,
Ganun lang ano.
Ay, sama ako dyan sa vlog!
Ay, ito.
May pera!
Tara, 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 boy! Ganyan to? Ayaw na namin makita.
Ayun ang magpa-plastic ko.
Salamat ha. O, gusto nyo ng tulong? May tao ko. Sige ko na ngayon. Alis ako ha. Ito, kanino to? Kanino to? Hindi po ito imbakan. Hindi naman property, kundi bahagi ng bangketa. Kunin ko na. O, tulungan namin kayo magpasok sa loob.
Kami na lang po, sir.
Ang gagawin dito, babalik ko, ha?
Salamat po, pasensya na po.
Bawasan nyo nga. Bangketa po ito, madam. Kung ayaw nyo na ano, kunin ko na lang. O, tulad niya, no? Yung aso, no? Sige, pa-impound na lang natin. Ito, tsaka yun, oh, tinan mo, oh. Nababarahan itong bangketa, oh. Baka mamaya, itong mga ganito, nagtitimba na sa Wala na tayong madaanan.
Sir, eh, walang
Wala.
baka nga namin.
Dadaan mo sa lahat ng maayos. Ha? Thank you. Maraming salamat. Yan po ang sinasabi ko. No? Iwa. Baka pwede na mag... Ha? Kung maaari pa, oh. Dito ka na lang. Nakahilera, pero naka ganyan, no? Tapos, hindi po pwedeng nakaganyan. Paparada ko yung ano, bangketa, ha? Bangketa, ha? Clear. Madam, kayo, no? Hindi, ang sabihin, tama ito. Tapos wala
Oh, malinis.
Galing lang ako sa nagwalis.
Tama, doon ilagay, ha?
Nagwalis po ako sa Makati.
Huwag dito. Ha?
Binigyan ko ako ng isang linggo para tanggalin na. Tatanggalin ko po lahat yan. Isang linggo lang hiningi ko para makatulong.
Kailangan mo ng tulong pagtanggal, hindi na.
Hindi na po. Kasi mga anak ko na lang po.
Ikaw na lang.
Kasi mga anak ko yung sinasabi.
Balik na lang kami dito. Next week. Next, ha?
Pero yung mga ano po, yung
Tama. Habang nandito ka pa, linisin mo ng ano, ha?
lagi naman po akong maglinis. Buti nga yung tanggalin na lahat.
Okay.
Pagod na akong sige.
Oo, ha? Salamat, salamat.
Sige po.
Oo, kasi ito, katulad nito.
Pagod na eh.
Kanino ba ito?
Kay chairman po ito yung stand. Binigyan niya dito para center of attraction po kasi yan. Dahil nga ito,
Paano naging center of attraction eh? Parang masukal.
ay hindi po, kasi 700, 775. Eh, kailangan may halaman para daw sa ating kalikasan.
Oo,
Pero kung ganyan ang...
nakikita ko hindi maganda ang kalabasan eh.
Ah, ganun po ba? Okay lang, wala namang problema.
Oo.
Tanggalin lahat yan para malinis.
Asan ba yung tao?
Ganun lang po yun. Ay, hindi po. Dahil po ang sa kanya, Lang po halaman.
Ay, kagawad ba ito?
Street sweeper po.
O ganito. Dito ka ba?
Opo, sa area.
Sa barangay?
Opo.
Sa barangay ka? Sabihin mo kay chairwoman.
Hindi po sa amin sakop po.
Pero kilala mo?
Hindi.
Ah, hindi mo kilala yung chairman?
Hanggang dito lang po ang sa akin, 770.
May boundary.
Opo. Ito nga po ang problema ko, kaya may nagtambak na dito.
Makati na ba ito? Ito Makati na ito.
Opo.
Ito pala boundary.
Eh, opo, ito. 770.
Opo. Makati na.
Ito na po, Maynila na po pag ganyan.
Maynila.
Eh, ang pag ganyan po, liliko na po sila.
Ha? Makati na pala yun.
Saan? Saan? Barangay ano yun? 770, no? Sino chairman nyo? Hindi, yung dito.
Ay, Makati na yan.
Hindi, ito.
Makati yan.
Yung halamanan. Oh, yun yung halamanan. Kanino nga? Sino yung chairman? Lourdes Delgado.
Ayun po, barangay.
Okay, thank you, ha.
Manila pa rin.
Oh.
Manila pa rin pala. Yan yung area.
Galing na kayo ng Teheron?
Sunod na kami sa kanila, boss eh.
Teheron tayo! Boy!
Tayo.
At araw-arawin nila yung mga motor, mga sasakyan.
Ano to? Basura?